Master Balita. So balita, focus tayo sa work, no. Tapos sumakit yung mga mata natin kasi sa katitingin sa computer. So para mawala yung stress ng mata natin, yung ipa-stress natin is yung paa na naman natin para at least hindi ma-stress yung mata natin. So ngayon tatakbo tayo ng 21K, mga kamaster. So ngayon ay i-inspire natin yung bago nating sapatos. So dito nakapag 10 km na tayo, tsaka pa tayo nag-video. So makikita po ninyo yung takbo natin is gradual lang. So takbong mayaman at takbong mayor yung mga birada natin. So dadaan tayo sa Boulevard ng Cagayan de Oro. So shout out sa lahat ng followers ni Makoy's Vlog dyan sa may Boulevard. So thank you po, mga kamaster. So gikan ta nag-computer, no, tapos sakit na tong mata. Karon dagan ta para mawala sakit sa mata. So naka 21K kilometer ta. 21K, 2 hours and 18 minutes. 21K. So medyo kapoy siya. Ina lang, gradual lang atong dagan kay ako raman solo run. At least nakadagan tag 21K. So thank you, mga kamaster.